Yun, good morning guys. Sa panahon na yan, wala pa akong ligo niyan. Maga-maga pumunta ako ng baba sa bangka namin. And then, that time, napakita ko sa inyo yung uh, nabili namin kahoy. Bili kami kahoy kahapon doon kina Chokno. Yan, nagpo mukhang baboy talaga guys. Kaya mukha niyan, wala pang maayos na ligo. Ayan, mabaho na yan. Marami tayong sinasabi dyan, hindi man maintindihan. At yan guys, yan na nga, na-play na namin ni Katoto yung ano, yung mga kahoy para paglagay ng kamarote, salpak-salpak na lang. Hindi ipapakita ko sa inyo ang aming Boss Jowen, ginawa na lang na paraan yan para maging maayos. Hindi na palagyan dati kasi para yung one half na, na tubo si at ihi, pagiging five eight pag umikot.
Fix na.
Kaya papaanda rin yan guys. Ayan si Kuya Tuto. Yan, tingnan nyo.
Papandarin namin to guys ha.
Papaanda rin yan. Wala nang palag guys. Smooth ang ikot niyan. Tingnan nyo.
Palag yan.
Pasensya na kasi mga ingay sa aking paligid ko ha. Sa pag-voice over ko. Tingnan nyo.
Oh.
Yan yan.
Oh, ang ganda ng ikot ha.
Yun, ang ganda ng ikot, di ba? Ang ganda, walang palag.
Ang ganda ng ikot.
Ganon mag-amontahe dapat. Hindi pa yan guys nakababa sa dagat ha. May ilis yan, may, tumu- may ihi yan. Pinapaikot namin. Di ba? Ang ganda.
Tapos na ang aking bangka guys.
And then ito na yung output ng aming kamarote guys sa aming bangka.
Hindi pa akin to.
Walang kamarote yan dati, ngayon may kamarote na. Pinagawa ng kuya ko.
At may mga ano tayo mga
Uh, actually guys, yung bangka na yun hindi akin. Ang bangka na yan sa kuya namin.
Yan, si Colaveras.
Sa kuya namin na pangalan. Si Eden, si Eden din nagtulong sa pagtali ng ano, ng kawayan.
Ikaw lang Facebook mo para matag kita. Ah. <laughs> Ayan yung mga master. Oh.
And then sika, yung, yung dalawang tatay, si Kuya Toto at si tatay, tatay, ah, uh, Papa ni Eden din.
Salamat pala kay Kuya Toto. Kay Tatay Pirating, salamat din.
<laughs> Ayan na yung bangka namin, no? Yan. Ayan si Tugamay sa gilid, yung nag-iisang gwapo ng bakawan yan. Ayan, ang ganda na. Para sa akin, maganda na yung tsura ng bangka namin.
Wala na sticker dyan.
Ayoko na lang sa inyo. Comment nyo na guys kung ano ba pwedeng baguhin dyan o mali ba yung ginawa namin.
Ay, ito, Master Joey. Uwitin na yan.
Pero I think sa akin, para sa akin, goods na. Yan guys.
Hindi, salamat ko sa barko.
Maraming salamat guys. Pa-support naman ang aming, ang aking vlog. Pasensya na kung mga pangit yung aking mga video. Pasensya na.